Mga kapatid sa Panginoon, sa Kingdom Nation, sa buong sanlibutan, at sa lahat ng aking mga kababayan dito sa ating bansang Pilipinas at mga O F Ws na sa ibayong dagat, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay merong mensaheng ipaabot ngayon sa mga nangyayari sa ating bansa at nangyayari po sa akin, sa K O J C, at sa lahat ng mga pangyayaring itong hindi natin inaasahan na ito'y mangyayari ngayon sa ating bansa. Hindi ko po inaasahan na, na aabot sa ganito ang mga pangyayaring ito, na aabot ako sa ganitong klaseng panahon na ang mismong umuusig sa akin ay ang aking sariling bansang Pilipinas. Mga kaibigan at mga kababayan, uh, ito pong aking kinakaharap ngayon. Paliwanag ko po sa inyo, ako po ay hindi nagtatago sa kasong ito dahil ako po ay may kasalanan. Hindi po. Ako ay umiiwas dahil pinoprotektahan ko po ang aking sarili. Bakit ko pinoprotektahan ang aking sarili? Sapagkat ang lahat po ng nangyayaring ito sa kasong ito, na napakasimple lamang po ng kasong ito, simple case lang po ito na apat ng taon nang nakabinbin dyan sa D O J. Pagkatapos ngayon ay binuhay na naman nila. Pagkatapos ito ang ginagawa, ginagawa ngayon na sangkalan upang ako ay kanilang habulin. Mga kaibigan at mga kababayan, uh, umiiwas po ako sa pangyayaring ito dahil hindi po katulad ang kasong ito ng kanila ni Congressman Teves at ni uh, General Bantag. Hindi po. Si General Bantag at si Teves ang, ang kumakalaban po sa kanila ngayon at humahabol ay ang, ang, ang gobyerno lamang ng Pilipinas. Ang sa akin po ay complex, complicated, sapagkat meron po akong ginawang kaso sa Amerika. Ang gumawa ng mga kasong ito ay yung po mga magnanakaw dito sa bansang kaharian na nung sila'y nahuli, lumayas at nag-iwan ng kaso kasi mga abogado po yung dalawa doon. Pagkatapos iniwan nilang kasong ito na ginamit nila itong alias Amanda para ako po ay magkaroon ng kaso dito at dinamay pa yung lima kong kasamahan na puro inosente. Pagkatapos po, pupunta sila ng bansang Amerika, ay gumawa na naman po ng kaso doon. O, pagkatapos pinaniwalaan naman sila ng bansang puti sapagkat meron din siguro silang interes sa akin at sa paglago ng bansang kaharian sa Amerika. Kaya nagkasundot, nagkasabwat sila, kaya nagkaroon po kami ng kaso sa Amerika. Hindi po namin gawa yun, gawa po nila yun.
Pagkatapos nito, hinarap po namin ang kasong yun sa Amerika. forty-three counts, kumuha kami ng dalawampu't dalawang abogado doon at hinarap ang kasong yun na meron na pong sagot ang lahat ng kanilang mga inakusa sa amin. Naghihintay na lang kami ng panahon kung kailan yun uh, ang trial mangyayari. Apat, tatatlong taon na nilang pinopostpone. At least ngayon pong November five matutuloy na. Kaya sila po ay wala ng ingay doon sa Amerika sapagkat ito ay naharap na po ng aking mga abogado. Ngayon, naging complicated po ang aking sitwasyon dito sa bansang Pilipinas mulang nanalo uh, si Bongbong Marcos at uh, naging presidente siya. Nang pumunta siya ng bansang Amerika, nagbago na po ang ihip ng hangin kasi nung bumalik siya rito, kaibigan na niya ang bansang puting Amerika, kaibigan na po niya ang, uh, ang bansang ito at inopen na niya ang Pilipinas. Kaya nagkaroon tayo ng mga Amerikano marami dito. Nandiyan na yung EDCA at uh, hindi lamang po yun na naging open, pati po ako, ang kaso ko ay naging complicated dahil isinama na po sa sitwasyon na mga puting yan ay naririto at ako po ay uh, uh, hiningi na nila sa kamay ng rehimeng Marcos. Kaya noong December uh, twenty-one o twenty-two, nagkasundo na po yung dalawang yan, ang rehimeng Marcos, si Marcos mismo, at ang, uh, at ang uh, F B I at C I A, nagkasundo na po na ako'y ibigay sa kanilang kamay. Ibigay ni Marcos ako sa kamay ng mga puti. At mula noon, under surveillance na po ako dito sa aking sariling bansa. Diyan sa aking mga compound, meron ng mga drones, araw-araw at gabi. Gawa po ng mga puti yun. O, pagkatapos po, eh, naghanda kami kasi ayaw po nila ang tinatawag na uh, extradition kasi may extradition treaty tayo. Yun ang legal na paraan para ako ay humarap sa kaso doon sa Amerika using my constitutional rights. Ayaw nilang dumaan doon sa prosesong yon na legal sapagkat magiging matagal daw. Ngayon, mga kaibigan at mga kababayan, bakit po ako ay under surveillance ng mga puti? Kasi ang gusto po nila ay rendition, yung extraordinary rendition, maaaring kidnapping at maaari pong assassination. At mayroon pa po akong patong na dalawang milyong dolyares sa ulo ko. Ibig sabihin, one hundred ten million pesos ang uh, reward uh, o ang award noong pwedeng humuli sa akin o kaya pwedeng uh, uh, gamitin para ako ay mapasakamay nila ng mga puting ito. Kaya naging complicated po ang kasong yan sapagkat nung nalaman namin extraordinary rendition ng kanilang gagawin na lulusubin kami na illegal sa aming mga compound, nakita po ninyo naghanda na kami. Araw at gabi ay meron po kaming paghahandang ginagawa na anumang, anumang oras na kami lusubin illegally, kami po ay tatayo sa aming mga paa, tatayo at ipagtatanggol namin ang aming sarili at ang aming mga propriedad na gusto nilang lusubin at gusto nilang uh, by force papasok po sila upang gumawa ng extraordinary rendition. Yan po ay pinatotohanan noong February nung dumating yung apat kong abogado dito at sinabing ganun nga ang, uh, ang kasunduan nitong rehimeng Marcos at uh, ng mga puting ito na F B I o kaya C I A. Kaya po kami naghanda sa compound namin sa Tamayong, compound sa Davao, compound kahit saan. May mga drones po. Drones yun ng mga puti na nagsusurveillance sa amin. Nung nakita nilang kami handang-handa para harapin sila sa mga illegal na gagawin nila araw man o gabi, ang ginawa po mga kaibigan, pumasok itong uh, playbook nila na noong pang November ay sinabi na ni Maharlika at ng ating V P na tatrabahuin nila ako, tatrabahuin nila ang Kingdom at tatrabahuin nila ang S M N I, kukuhanan, kukuhanin ng prangkisa. At yung mga workers ko, active man o hindi, bibilhin po nila at gagawa sila ng mga kaso laban sa akin na puro kasinungalingan. Diyan na po pumasok ang Kongreso at ang Senado. Kongreso po, walang dahilan. Pinatatawag pagkatapos ang kanilang playbook ginawa na na kuhaan, kukunin o kaya iligwak ang prangkisa ng S M N I. Lahat po ng pangyayari doon, puro murmurong lang po yun. Pagkatapos ako, pilit nila akong uh, pinaatin kahit nakita nila sa mga dokumento na hindi po ako kasali na sa mga opisyal ng S M N I. Pero pinipilit pa rin nilang ako ay uh, pumunta doon. Bakit? Yun po ay patibong. Sapagkat pag anytime pumunta ka doon, siguradong ang endgame ay pupunta ka sa kamay ng mga puti. Extraordinary rendition pa rin. Kaya sa sarili ko ang lugar, gusto nila akong pasukin. Lalo na kung pupunta na ako doon.
Oh, iko-contempt ka, pagkatapos dadalhin ka doon sa kanilang sa kanilang uh, uh, presuhan, pagkatapos naghihintay na roon ng mga puti para ibigay ka sa kanilang kamay. Ganon din po diyan sa Senado. Bakit gumawa ng senaryo yan si Risa Hontiveros? Nagbayad sila ng mga bayarang mga former worker ng mga sinungaling na mga witnesses. Oh, nakita na po yan at uh, nadamay sa kasinungalingan si V P Sara at ang ating uh, Pangulong Duterte na puro kasinungalingan ang pinagsasabi nila at pinipilit ako ni